Ngayong gabi nga ay papangalanan na nga ang mga mapapasama sa listahan ng mga nominado. Sa panibagong linggong pananatili ng mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya ay madami nga ang naganap at hindi nga maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng Big Brother House. Kaya naman dumating na nga ang oras ng pagbibigay ng mga puntos sa bawat isa. Kaya ngayong gabi, papangalanan na nga ang fourth set ng mga nominado. Sa nagaganap nga na livestream ay napansin nga ng mga netizens na ang mga maaaring napasama raw sa nominasyon ay sina Patrick at Dingdong, Fyang, JM, at Jass. At kung totoo nga ito, sino-sino pa kaya ang mga makakasama nila kina Jarren, Kai, Rain, Binsoy, Dylan, Kolette, at Jan? Kayo sa tingin nyo, sino-sino ang mapapasama sa listahan ng mga nominado? Abangan yan ngayong gabi sa 4th nomination night ng Pinoy Big Brother Gen 11.
For more PBB updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!